Okay na po pala yung bakery. Naayos ko na po.
Po dito, mag-celebrate tayo.
Ang kwento ay nagsisimula kay Rose, na ngayong araw ay naaalala ang patay niyang ina. Sa gitna nito ang tatay niyang si Wong ay lumapit at umupo sa tabi niya. Si Wong ay may ugali na mahilig uminom ng alak. Ang nanay ni Rose ay noong nakaraang buwan lang namatay kaya sinasabihan siya ni Wong na magpakatatag. At pagkatapos nun ay umalis na ito. Sa totoo lang silang dalawa ay may bakery at doon nanggagaling ang panggastos nila sa bahay. Gumagawa si Rose ng mga tinapay sa bakery at si Wong naman ang nagdadala nito sa palengke. Sa bakery ni Rose maraming babae ang nagtatrabaho. Isa sa kanila ang pangalan ay Sue. Si Rose at Sue ay walang hilig sa mga lalaki. Kaya silang dalawa ang nag-iigiban ng tubig sa isa't isa. Kaya nang nagkaroon sila ng pagkakataon, ay naglabasan sila ng mahiwagang tubig. Pagkatapos mag-igib ng mahiwagang tubig, sinabi ni Sue kay Rose na aalis na siya sa syudad dahil nakakuha siya ng magandang trabaho sa ibang lugar. Pagkasabi noon, umalis na siya. Kinabukasan ng umaga si Wong ay tinatawag ang anak niyang si Rose. Nang lumabas si Rose sa kwarto niya ay nakita ni Wong ang maiikli nitong damit kaya uminit ang ulo niya. Sinabihan niya si Rose na magsuot ng kompletong damit at pumunta siya sa bodega ng bakery. Sa bodega may lalaking nakaupo na ang pangalan ay Max na pumunta para magbigay ng malaking order. Sa gitna nito dumating si Rose na nakapagpalit na ng damit. Galit pa rin si Wong dahil napaghintay si Max. Sa totoo lang si Max ay may lihim na gusto kay Rose at alam din iyon ni Wong. Si Max ay maraming pera kaya gusto ni Wong na maikasal si Rose sa kanya. Sinabi ni Wong kay Rose na ipakita kay Max ang tinapay para magbigay siya ng order. Pagkasabi noon sinamahan ni Rose si Max. Si Wong naman naghahalo ng alak sa kape at umiinom. Ilang sandali pa nagdala si Wong ng bagong babae sa bakery. Ang bagong babae ang papalit kay Sue at ang pangalan niya ay Navaso. Sinabi ni Navaso kay Rose na galing siya sa maliit na baryo kaya hindi siya marunong gumawa ng tinapay. Sinabi ni Rose na huwag siyang kabahan at ituturo naman niya ang lahat. Dahil sa sinabi ni Rose natuwa si Navaso. Pagkaraan ng kaunti, tinuturuan ni Rose si Navaso gumawa ng tinapay at sabay silang nagbibitaw ng mga corny na joke. Habang tinuturuang gumawa ng tinapay si Navaso, unti-unting lumalapit si Rose sa kanya. Dati nag-iigib siya kasama si Sue pero dahil wala na ito gusto niya ngayong mag-igib kasama si Navaso. Sa gabi si Rose ay nasa bahay ni Max. Kaarawan iyon ni Max kaya inimbitahan niya si Rose. Sila ay sumasayaw, kumakanta, at umiinom ng alak. Sa gitna nito nangati sila pareho kaya naglaro sila ng luksong baka. Pagkatapos ng laro sinabi ni Max na gusto niyang pakasalan si Rose. Hindi mahal ni Rose si Max kaya humingi siya ng oras para mag-isip. Kinabukasan ng umaga tinuturuan na naman ni Rose si Navaso gumawa ng tinapay. Habang sinasabi ni Rose ang mga hakbang, ganoon din ang ginagawa ni Navaso.
Nagugustuhan ni Rose ang presensya ni Navaso kaya tuwing may pagkakataon ay lumalapit siya rito. Sa gabi si Navaso ay nakikipag-usap sa telepono at si Rose ay lumapit mula sa likod para pakinggan. Sinasabi ni Navaso sa isang babae na tapos na ang relasyon nila. Na niloko siya nito at nakipagharutan sa isang lalaki kaya hindi niya ito mapapatawad. Pagkasabi noon ibinaba niya ang telepono, at doon lumapit si Rose para tanungin ang dahilan ng lungkot niya. Hindi man sinasabi, pero nagets na ni Rose na si Navaso ay babae rin ang gusto. Para mawala ang lungkot ni Navaso, umupo si Rose kasama niya at uminom ng alak. Habang umiinom, sinabi nila sa isa't isa na hindi nila gusto ang mga lalaki. Kasabay nito nagbibitawan sila ng mga corny na joke, at pagkatapos dinala ni Rose si Navaso sa kwarto niya. Gusto ni Rose ipakita ang bago niyang damit. Inayusan siya ni Navaso at pinuri. Sa hindi inaasahan, nangati silang dalawa, kaya pinalabas nila ang mahiwagang tubig. Ngayon nagsimula na maging komportable ang dalawang babae. Kapag may pagkakataon, nag-e-enjoy sila. Ilang araw pagkatapos, kumakain sila ng almusal. Sa gitna nito umupo si Wong sa tabi nila. Magaling nang magtrabaho si Navaso kaya pinuri siya ni Wong. Pagkatapos sinabi niya kay Rose na mag-impake dahil lalabas siya kasama si Max at anumang oras ay darating na ito. Ayaw ni Rose sumama kay Max pero gusto ni Wong na pumunta siya kahit anong mangyari. Dahil sa pangungulit, pumayag si Rose. Sa oras na iyon, dumating si Max at pagkakita ni Rose, pumunta siya para kunin ang gamit niya. Ipinakilala ni Wong si Max kay Navaso at pinuri pa niya ito. Maya-maya bumalik si Rose dala ang gamit niya at isinama na siya ni Max. Pagkaalis nila, sinabi ni Wong kay Navaso na dahil wala si Rose kailangan niyang gumawa ng mas maraming trabaho. Babalik si Rose pagkatapos ng isa o dalawang araw. Tinanong niya si Navaso kung kaya niyang hawakan ang lahat ng trabaho. Marunong na si Navaso kaya sinabi niyang oo. Sa gabi, si Wong ay nakaupo sa kwarto niya at umiinom ng alak. Lumapit si Navaso at sinabi na natapos na niya ang lahat. Pagkarinig nito binigyan siya ni Wong ng pera at sinabi na inaasahan niyang kaya niyang hawakan ang lahat. Nagpasalamat si Navaso at aalis na sana. Pero pinaupo siya ni Wong at binigyan ng juice. Dahil sa sinabi ni Wong, ininom ni Navaso ang juice. Pagkatapos nito habang aalis na siya, nakaramdam siya ng hilo at mabilis siyang sinalo ni Wong. Sa totoo lang may hinalong pampatulog si Wong sa juice para makagawa ng kalokohan sa bataan ni Navaso. Walang malay si Navaso kaya binuksan muna ni Wong ang kamera ng telepono at pagkatapos ay sumalakay siya sa bataan nito. Pagkalipas ng 2 araw bumalik si Rose. Inihatid siya ni Max sa bahay at inaasahan nitong nakuha na niya ang puso ni Rose pero humihingi pa rin ng oras si Rose. Sa kabilang banda naman, si Wong ay nakikipagdigmaan sa bataan ni Navaso. Pagpasok ni Rose sa bahay, narinig niya ang maiinit na tunog ng digmaan. Nang buksan ni Rose ang pinto ng kwarto ni Wong, nakita niya si Navaso kasama si Wong at nagulat siya. Nakita ni Rose ang dalawa pero hindi nila nakita si Rose. Feeling ni Rose niloko siya ni Navaso kaya sobrang nalungkot si Rose. Sa gabi lumapit si Navaso at sinabi na hindi niya alam na bumalik na si Rose. Pagkarinig nito sinampal siya ni Rose at sinabi kung paano niya nagawang gawin iyon kasama ang tatay niya. Pagkasabi nito umiyak si Navaso at sinabi na ang tatay niya ang gumawa ng pag-atake sa bataan.
Pagkarinig nito, nagulat si Rose. Ikinwento ni Navaso sa kanya kung paano siya pinainom ni Wong ng pampatulog at pagkatapos ay sinimulan ang digmaan sa Bataan. Pagkatapos sinabi rin niya kay Rose na kinunan siya ni Wong ng video. Kaya ito ang pinangtatakot sa kanya kaya paulit-ulit ito gumagawa ng pag-iigib sa batis niya. Iniisip ni Rose na mabuting ama si Wong. Pero nang malaman ang totoo, nagulat siya. Naunawaan niya kung bakit ang bawat bagong babaeng nagtatrabaho sa bakery ay ilang araw lang at biglang hindi na pumapasok. Sa gabi, nakaupo ang dalawang babae sa labas at sa gitna nito may lumapit na isang babae sa kanila. Ang babaeng ito ay dati ring nagtatrabaho sa bakery ni Rose at si Rose mismo ang tumawag sa kanya. Gusto ni Rose malaman ang totoong dahilan kung bakit umalis ito sa bakery. Sa pagpupumilit ni Rose, sinabi ng babae na gumawa rin si Wong ng pag-iigib sa kanya. Sinabi ni Rose na sumama siya sa pulis, pero tumanggi ang babae dahil sa takot sa kahihiyan. Pagkaalis ng babae, nagpasya si Rose na kukunin muna niya ang cellphone ni Wong at pagkatapos parurusahan niya ito. Ilang sandali pa, umuwi ang dalawang babae. Lasing na lasing si Wong at habang humihingi ng tubig kay Rose, nakatulog siya. Nang makakita si Rose ng tsansa, kinuha niya ang cellphone nito para i-delete ang mga video ng mga babae. Sa gitna nito nagising si Wong at sinubukan agawin ang cellphone. Ayaw ibigay ni Rose ang telepono kaya nagalit si Wong at nagpasya siyang saktan si Rose. Sa gitna nito dumating si Navaso at sinugod si Wong. Nang mawala ng malay si Wong, kinuha ni Navaso si Rose at tumakbo sila. Makalipas ng kaunti, nakasakay na ang dalawang babae sa kotse ni Wong at tumatakbo palayo. Nagpasya silang pumunta sa malaking syudad. Sa gitna ng paglalakbay, nakita nila ang checkpoint kaya sila kinabahan. Nang tumigil ang kotse, tinanong sila ng mga pulis kung ano ang kanilang mga pangalan. Inakala ng mga babae na baka patay na si Wong kaya may checkpoint at nagtatanong-tanong ang mga pulis. Sa gitna nito, nakilala ng isang pulis si Rose. Nakatira siya sa tabi ng bahay nina Rose. Sinabi niya kay Rose na may babaeng nagsampa ng kaso laban sa tatay niya. Nagulat si Rose nang marinig ito. Ang babaeng iyon pala ang mismong taong pinatawag ni Rose kanina. Si Sue naman ay umalis dahil napagod na siya kay Wong. Ang paglipat sa ibang syudad ay ginawa niya bilang dahilan para hindi masaktan si Rose sa pagsasabi ng totoo. Sa dulo ng kwento, umalis ang dalawang babae papunta sa malaking syudad at si manyakol na si Wong ay hinuli ng pulis. Dito nagtatapos ang kwentong. Maraming salamat sa panonood. Pa-like and subscribe naman po.